Wala ka ba sambalilo, utoy? Oh, kinakain ng mga Indiano. Ito, utoy. Oo ah, masarap ito. Hmm. Ang daming bakante dito ng lupa mga kainsan. Ako po'y nanghihinayang ay. Hmm. Ari, utoy, tatamnan din natin ito ng halaman. Papariyan, ari. Dalawang hanay pa ito ng sili.
Opo.
Hindi, hay, utoy, hay. Kasama pa po ito ay. Yan. Pwede pa rin ng silihan di yan. Dalawang hanay. Hmm. Sayang ay. Ako po'y nanghihinayang sa lupa. Dito mga kainsan ay ano. Yan, ang daming bakanting lupa dito sa amin. Sabi ko nga sa inyo, di ba't dati sabi ko sa inyo, virgin pa halos. Kagaya nito, oh, papahakwat din natin ari. At maigi din tamnan po ng sili. Hmm. Ari, oh. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Ay ano, yan ang dami nga palang nagko-comment dun sa ano, kay Doc P J na ano, na gustong uh, ano, gustong matutong kung papaano mag-alaga ng stingless bee. Yung lukot, yung man dumu- dumidikit sa mga, yan kasama ko si Utoy, oh. Ano pangalan mo, Utoy?
Lukot po, nadikit po sa buhok.
Yung nadikit sa lukot, ah, sa buhok, ay naay po ang numero. Kaya na po makipag-usap at sabi ko, sir, ay marami nang hihingi sa akin. Ay di ang gagawin natin. Sabi ko, chinat ko siya, ay Doc, pwede bang ibigay ko yung number mo? Ah, sabi ko, sige. Sabi niya, ay sige. Yun, ari. Ang dami din nagtatanong mga kaisan kung magkano ang puhunan natin sa palay at saka sa talong. Ay di nakakahiyaman. Ay ito yung ano ay, hindi ko sana ano ay. Ang dami nagtatanong ay. Ang dami na nagkuk sa comment section kung magkaano. Dahil yung iba ay gusto ding magbalaka mag ano, halaman at saka palay. Sa totoo lang mga kainsan, ang puhunan natin dyan nung una, sa, sa talong muna tayo bago palay. Ang puhunan po natin sa talong ay one hundred fifty thousand. Yan. Yun po ay sa five thousand puno po yun. Para po malaman ng lahat at magkaroon po kayo ng idea. Dito naman po tayo kumukuha ng, di ba wala tayong pitas ngayon mga kainsan ay gawa ng bukas ay malalakihan tayo ngayon. Pitasin na naman po ito. Yan. Ito po. Yan. Yan mga kainsan. Dito po tayo kumukuha ng pang monthly na bayad. Yun po ay ano, araw-araw po five hundred yung dalawang tao natin. Si Kuya Erwin at saka si Miko. Yan. Di sa suma total, inaabot siya ng thirty, thirty K every month. Ah, ito, dito tayo kumukuha ng mga panggastos, pang bili ng ulam. Kahit pa paano ay may natitira pa rin. Yan, ito. Dito yan, dito tayo nagsusurvive. Yung pang araw-araw natin. Tapos ay Ang kagandahan nga nitong talong, halos araw-araw ko pong mamumuti. Tama po, yan oh, hindi tayo nakapamuti. Pero baka po puputi tayo ngayon. Na ay, oh, talagang hindi ko matitiis, hindi pumuti. Ako'y nanghihinayang. Ito po ay bukas ay sobrang laki na. Kaya hindi po pwedeng hindi pipitas. Gugulang na. one hundred fifty po ang pinapaikot natin dito. Ay di kung may magkaroon man ng sakuna ang talungan mo, kumbaga kung tumubo ka ng ano sa talong, itatabi mo yun just in case na ano po, yang may hindi maganda, inuhod ng medyo inuhod, parang ganun po ba? Ay di may madudukot. Ngayon naman po, ang mamaya pupuntahan natin ay yung ano, sa sili naman po. Yung puhunan natin sa sili ay dito na po nanggagaling din sa talong. Oo, dito na po nanggagaling. Tapos po yung pinuhunan po natin sa sa palay na ang nagastos na po natin dito ay one hundred ten, one hundred ten thousand. Hindi, hindi po ito pagyayabang ha. Ito po ay sa mga na nagko-comment na gusto ring may mga malawak po silang palayan ay gusto niyang buhayin uli. Ang puhunan po natin sa palayan ay ganari, one hundred ten thousand po ang puhunan dito sa palayan. Yun po ay hanggang sa pag-aani na. Pero ang nailabas na po natin dito ay nasa ano na, ah, eighty-five thousand. Yung pong eighty-five thousand na iyon ay nanggaling na din po dito sa talong. Sa suma total mga kainsan, ito na yung ating mga tinubo at saka yung silihan doon. Ito na yung mga tinubo natin sa talong. Kaya magkakaroon parang tayo ng kaunti ay pag-aani nito, yun na po yung ating itatabi. Pinakampuhunan na po yun. Tapos, yung mga kikitain dito sa talong, ipupuhunan natin uli dito. Kumbaga parang yung tubo natin, paikot-ikot laang ba? Saka pala ang tayo tutubo pag ito ay naging bigas na. Matagal din mga kainsan. Kaya kung parang pagulong nga laang po, pagulong. Ay di hindi mo nga laang hawak po ang iyong tinutubo, pero nasa ganito po. Ay ang masama laang mga kainsan ay pag binagyo. Pero madalang naman po ang bagyo dito sa aming lugar. Yan. Ito po ay nanggaling na sa talong. Tapos ay yung pong silihan doon, yung pong puhunan natin doon na nasa kulang-kulang forty-five, forty-five thousand doon sa silihan. Dahil nagpapahukay po tayo ay matagal-tagal na. Yun po ay tinubo na nat-, tinubo na din natin sa talong. Yan. Ay di nag-umpisa po tayo mga kainsan. Gusto kong ano ay masubaybayan din ninyo ako at uh, kung pa paano tayo nag-umpisa, kung paano tayo naging lumawak, lumawak yung ating uh, gulayan. Yan, puhunan pong uh, one hundred fifty thousand. Thank you Lord at saka sa inyong lahat. Uh, alam ko magiging uh, successful tayo. Nakikita ko na yun. Ah, ano yun mga kaisan? Positive, positive lang. Yan, sa mga nagbabalak po. Kahit naman ano, magsimula lang po kayo ay sa kumbagay limandaang puno hanggang sa dumagdag. Utay-utay po ba? Kumbagay halimbawa wala pang puhunan nga, ay di pwede po yung isuggest ko.
Kumbaga limandaan, limandaang ano muna, limandaang puno o kaya tatlondaang puno. Ito po yung nagsusurvive sa atin. Yan, ito po yung nagsusurvive. Yung mga, siyempre, kainsan yung kita mo sa YouTube, yun ay ano mga kainsan, yung kita natin sa YouTube, hindi po yun namin ano, kumbaga hindi namin pinapakailaman ni naming mag-asawa. Kumbaga dun lang siya. Kumbaga pag uh, may bibilhin kaming importante, may mag-i-invest sa ganito, ganito, yan. Dun lang po namin ano. Dito po kami nagsusurvive dahil asawa ko naman po ang uh, nagpo-provide sa pagkain namin. Yung, yung ano, baon ng bata. Kasi may maganda rin ang trabaho ni Missus mga kainsan yan. Baon ng bata, siya na po ang bahala doon. Siya na po ang bahala, tayo po ang kawawa. <laughs> Pero <laughs> ay ano mga kainsan, na kay Missus lahat. Ay ako naman po hindi nahawak ng ano, kumbaga siyempre pag kayo mag-asawa mga kainsan at uh, mapagkakatiwalaan naman yung asawa mo, respeto na rin. Ibigay niyo yung pera mo sa asawa. Kasi tayong mga lalaki kasi, basta ganun, yung, yung kasi yung kinaug, kinaugalian po namin ba. Kahit nung dati pa, asawa po ang humahawak po. Kainsan, ano hinahawakan? Basta mga kainsan yan. Ito po yung ano ha, baka sabihin niyo eh, not to brag, basta ano, to inspire. Sasabihin naman ng iba eh, ano, para ma-inspire kayo mga kainsan. Halos sa uh, dire-diretso na rin po ang trabaho natin hanggang sa lumawak po. Meron po rin po tayong bubuksan na bago sa kung tawagin po ay patag. Yung po ay malawak. Tinatapos lang po namin ari, aring may silihan, tapos ililipat na po kami doon. Yun po ay isa sa malawak natin bubunuin. Pero ito mga kainsan, lahat ay sugal din ito. Kumbaga hindi natin alam na baka mamaya biglang bumagyo ay ang puhunan natin. Lahat ay nakalabas. Wala pa palang kinikita ng mga kainsan. Pero may awa naman ang Diyos. Darating din ang araw. Pag ninegosyo naman mga kainsan, hindi yan bigla. Kumbaga bago mo mapalago ang negosyo, minsan naabutin ka ng five years, three years. Ganun yan, step by step. Hindi mo siya pwedeng makuha agad ngayon kasi nagpapalawak ka pa. Ito naman po kay Kautol. Yan. Kay Kautol po ito. Sa kapatid ko po. Aray ko. Hmm, Migi. Hmm, hayo, hayo. Yun. Ay di, ano mga kainsan, anuhan din yun ng sipag. Maliit pa po yung puhunan iyon. Yung iba po, talagang malaki po ang puhunan. Yung mga matatagal na. Mga inabot na po ng fifteen years, mga twenty years. Kumbaga nag-umpisa pa lang tayo. Pailan taon na po ba tayo dito sa bukid? Padalawang taon na mga kainsan. Ang target natin mga kainsan, after five years pa, tayo talaga yung kikitang, kikita siguro na. Ganun naman talaga siguro mga kainsan. Lahat ay na nakapuhunan lahat. Yan, ito po yung sinasabi kong silihan po natin yan. Yan po ay nagpadagdag ulit tayo kay Sir Ryan. Ginawa na po natin ano, five thousand Kapuno po ito. Yan, sana po ay nagka-idea kayo sa mga gustong maggulayan. Yung iba po talaga ay malaki ang puhunan, ay tayo po ay nag-uumpisa palaang. Yung iba ay milyon na po ang puhunan. Yung ibang magsasaka po. Yan, ito mga kainsan. Ito yung ating silihan. Yan. Ang pang monthly po natin, sabi ko nga sa inyo, doon na po tayo kumukuha sa talong. Basta ano lang mga kainsan, higpitan nyo lang ang sentron pag ano, kayo magninegosyo. Kumbaga, kailangan pigil din yung ano eh. Huwag mo na bibili ng kung ano-ano. Ito naman utoy ay sili. Yan, ito po. Yan. Ito po ay pinapaplat na natin. Halos araw-araw po dito sila. Yan. Ito. Yan. Oh! Yan. Ito po din yung dito ito po yung repolyo natin yan. Galing din po yan sa talong. Yung mga tinubo po natin. Ini-invest po natin lahat. Tapos ay ari po yung silihan pa rin natin. <laughs> Nag-invest sa sarili ay ano po. Yan, ito silihan din po ito. Yan, para po malaman nyo yung diskarte natin mga kainsan. Tapos ay sa mga nagko-comment nga. Oy, ah, sumama kayo mag-asawa oh. Ikaw utol. Gaano kayo? Ha? Yan. Sili. Si Utoy. In-spray ko na Utoy. Ha? Yang kabaak.
Baka ari yan.
Kailan ang anak nini? Ay, matagal pa pala ah. Ah, February pa. Ah, February pa.
Pero pwede na ngayon.
Tatag, tag, tag, tag.
Oo, oh, magandang panahon.
<laughs> Siya nga.
Ah, bilog na bilog.
La lalaki ba? Nag babae ba nini?
Babae.
Ah, chick boy daw pag babae. <laughs> Yari ka kay nini. Yung babae ba? Ari, ito in-spray ko na rin hanggang dini.
Sakupin mo na yan.
Ari, di itutuwid ko na hanggang dini. Doon mo na ito pag-uwi sila ng daan doon. Ari, in-spray hanggang doon sa kabaak.
Tawa-tawa ko ito eh. Tawa-tawa. I-straighten mo na nga yan, tanggalin mo na yan. Papa, papasabay ko na kay Kuya Bill.
Ari.
Papasabay ko na.
Ay, ayaw ko munang ano, ayaw ko munang putulin ang tibig.
Pampagumgum niya.
Pangkapagumgum din ngayong Abril ako ay aabutin ng Abril. Ah, mga kainsan. Tapos ang isa pa nga pala mga kainsan, every harvest natin, nag-iipon po tayo ng one thousand pesos. Minsan ano, two thousand pag sinuter-swerte. Ano naman po yun, ibinubukod namin yung mag-asawa. Pamigay po yun ng mga bigas at grocery. Ay di, after uh, minsan naman tuwing ikatlong araw, yan, tatabi po kami ng two thousand, minsan one thousand.
Pambigay po yun. At pag minsan naman po ay sinuswerte-swerte, pambiling bigas. Pamigay po. Minsan ay hindi na po namin na-i-video ko anong nababash po kami. Yun mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po lagi. Salamat po.